Isang viewer ang nag-request, "Doc, baka po pwede ninyong talakayin ang mga benepisyo ng luya. Laging sinasabi ng lola ko, magsalabat ako. Pero para saan po ba talaga yun?" Para sa inyo na araw-araw na lang ay iniinda ang iba't ibang sakit sa katawan, yung paggising sa umaga na masakit ang tuhod at balakang, yung pakiramdam na parang laging pagod, yung biglaang pagkahilo, at ang masakit pa, tinanggap na ninyo na normal lang yan kasi matanda na. Ngayon, paano kung ang solusyon sa marami sa inyong mga karamdaman ay luya lang pala ang katapat? Aalamin natin ngayon ang sampu na benepisyo ng luya na hindi lang para sa ubo at sipon lang, kundi para sa pangkalahatang kalakasan ng isang senior. Pang-una sa ating listahan, natural na gamot sa rayuma at arthritis. Ito ang pinakamatinding kalbaryo ng maraming senior, ang pananakit, pamamaga at paninigas ng mga kasukasuan na para bang nilalagyan ng aspile ang bawat galaw. Yung simpleng pagbukas ng garapon o pag-akyat sa hagdan ay nagiging isang napakalaking hamon. Ang luya ay may taglay na napakalakas na bioactive compound na tinatawag na gingerol. Ito po ang nagbibigay sa luya ng anghang at ito rin ang nagsisilbing isang natural na anti-inflammatory at pain reliever. Hindi tulad ng mga nabibiling gamot na minsan ay masakit sa tiyan, ang gingerol ay direktang pinupuntirya ang mga kemikal sa ating katawan na sanhi ng pamamaga. Isipin ninyo na sa bawat pag-inom ng salabat o paglagay ng luya sa inyong pagkain, para na kayong nagbibigay ng utos sa inyong katawan na huminahon ka, itigil ang pamamaga, at dahan-dahang pinapakalma nito ang kirot ng walang masamang side effects. Pangalawa sa ating listahan, panangga laban sa pagkaulyanin at Alzheimer's disease. Nakakatakot ang unti-unting paghina ng ating memorya, yung pagkalimot sa pangalan ng apo o kung saan nailagay ang salamin. Ito ay sanhi ng tinatawag na oxidative stress sa ating utak, isang proseso ng pagkasira ng ating mga brain cells dahil sa mga free radicals. Ang luya ay punong-puno ng antioxidants na nagsisilbing isang batalyon ng mga sundalo na nagproprotekta sa ating mga brain cells. Pero higit pa dyan, tumutulong din ang luya na mapabuti ang daloy ng dugo patungo sa utak. Ang regular na pagkain ng luya ay parang paglalagay ng isang invisible shield sa inyong utak habang tinitiyak na sapat ang supply ng oxygen dito. Sa ganitong paraan, hindi lang ito proteksyon, ito ay pagpapanatili sa talas ng inyong pag-iisip. Pangatlo sa ating listahan, katulong sa pagkontrol ng blood sugar. Marami sa ating mga senior ay may maintenance na gamot para sa diabetes at araw-araw na lang binabantayan ang bawat kinakain. Alam nyo ba na ang luya ay maaaring maging isang mabisang kakampi sa laban na ito?
Maraming pag-aaral na ang nagpapakita na ang luya ay nakakatulong sa pagbababa ng fasting blood sugar levels at nagpapaganda sa paggamit ng katawan ng insulin o yung tinatawag na insulin sensitivity. Kapag mas sensitibo ang ating katawan sa insulin, mas mahusay nitong nagagamit ang asukal sa dugo para maging enerhiya. Paalala lamang po, kung kayo ay umiinom na ng gamot, ang luya ay suporta lamang at hindi ito dapat ipamalit sa inireseta ng doktor. Isipin ninyo itong bilang isang extra player sa inyong team laban sa diabetes. Ang isang like lang po dito sa video at pagpindot sa subscribe button ay malaking tulong na para mas marami pa tayong mga senior na matulungan at mabigyan ng pag-asa. Huwag po nating ipagdamot ang kaalaman. Maraming salamat po and God bless. Pang-apat sa ating listahan, pang-alaga sa kalusugan ng puso. Ang sakit sa puso ang isa sa mga pangunahing kalaban natin sa pagtanda. Ang ating mga ugat ay parang mga tubo na sa paglipas ng panahon ay maaaring barahan ng taba o bad cholesterol, ang L D L. Ang luya ay tumutulong sa pagpapababa ng level ng L D L na ito. Higit pa rito, meron din itong bahagyang blood thinning effect. Huwag po kayong matakot sa salitang yan. Ang ibig sabihin lang nito ay pinapaganda nito ang daloy ng ating dugo na nakakapagbabawas sa pamuo na siyang sanhi ng atake sa puso at stroke. Ito ay parang isang natural na panglinis at pangdula sa ating mga blood vessels para masiguradong maayos ang daloy ng buhay sa buong katawan. Panglima sa ating listahan, solusyon sa problema sa tiyan at panunaw. Habang tayo ay nagkakaedad, natural na bumabagal ang ating panunaw. Ito ang dahilan kung bakit pagkatapos kumain ay nararamdaman ninyo yung pagbigat ng tiyan, laging busog, bloated o kinabakabag. Ang luya ay may isang espesyal na kakayahan. Pinapabilis nito ang prosesong tinatawag na gastric emptying o ang pag-alis ng pagkain mula sa tiyan patungo sa bituka. Sa halip na manatili at mag-ferment ang pagkain sa loob ng tiyan ninyo, tinutulak nito ang luya. Kaya naman, napakabisa nitong pangkontra sa indigestion at kabag. At para sa mga laging nakakaramdam ng acid reflux or heartburn, ang luya rin ay nakakatulong para pakalmahin ang iritasyon sa inyong sikmura. Pang-anim sa ating listahan, mabisang gamot sa hilo at pagsusuka. Ito marahil ang pinakakilalang benepisyo ng luya at ito ay dahil sa napatunayan na nitong bisa. Para sa mga senior na madalas makaranas ng vertigo, yung biglaang pagkahilo na umiikot ang paligid, lalo na sa pagbangon sa umaga, ang pag-inom ng maligamgam na salabat ay mabisang pangkalma sa inner ear na siyang kumukontrol ng ating balanse. Kung kayo naman ay bibiyahe at madaling mahilo o kung nakakaramdam kayo ng pagduduwal dahil sa epekto ng inyong maintenance na gamot, ang luya ang inyong unang dapat takbuhan.
Pangpito sa ating listahan, nagpapaginhawa sa pananakit ng kalamnan o muscle pain. Hindi lang kasukasuan ang sumasakit, pati na rin ang ating mga kalamnan, lalo na pagkatapos ng isang masayang araw ng paghabol sa mga apo o pag-aasikaso sa halamanan. Ang luya ay napatunayang nakakabawas ng delayed onset muscle soreness. Ito yung sakit na nararamdaman ninyo isang araw pagkatapos ng isang pisikal mo gawain. Sa halip na maging dahilan ito para hindi na kayo gumalaw, ang regular na pagkain ng luya ay tumutulong para mas mabilis makarecover ang inyong muscle. Para bang binibigyan nito ng suporta ang inyong mga kalamnan para mag-repair at maging handa ulit sa susunod na araw. Pangwalo sa ating listahan, pampalakas ng immune system. Sa ating pagtanda, natural na humihina ang ating resistensya, kaya naman mas madali tayong kapitan ng sakit tulad ng ubo, sipon at trangkaso na maaaring mauwi sa mas seryosong kondisyon tulad ng pulmonya. Ang luya, lalo na yung sariwa, ay may potent antiviral at antibacterial properties. Ang gingerol nito ay kayang labanan ng ilang uri ng bakterya at virus. Ang pag-inom ng salabat araw-araw ay parang paglalagay ng dagdag na gwardya sa tarangkahan ng inyong katawan. Sa halip na maghintay na magkasakit, unahan na ninyo at palakasin ang inyong depensa. Pangsyam sa ating listahan, pinapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Nararanasan niyo ba na kahit hindi naman malamig ang panahon ay laging nagyeyelo ang inyong mga kamay at paa? Ito ay maaaring senyales ng hindi magandang sirkulasyon ng dugo. Ang luya ay isang vasodilator, ibig sabihin tinutulungan niyang mag-relax at bumuka ng bahagya ang ating mga ugat. Ito ay nagbibigay daan para mas malayang makadaloy ang dugo sa buong katawan mula ulo hanggang sa dulo ng inyong mga daliri sa paa. Ang magandang sirkulasyon ay mahalaga para lahat ng parte ng ating katawan ay makatanggap ng sapat na oxygen at nutrisyon na kailangan nila para gumana ng maayos. At ang pangsampu sa ating listahan, tamang paraan ng paggamit at mahalagang babala. Paano ba ito pinakamabisang gamitin? Ang pinakasimple ay gawing salabat. Magpakulo ng ilang hiwa sa tubig sa loob ng ten to fifteen minutes. Pwede ring gadgarin at ihalo sa ulam tulad ng tinola at arroz caldo. Pwede ring maglagay ng manipis na hiwa sa inyong inuming tubig para sa banyagang lasa. Ngunit, may mahalagang babala. Dahil sa epekto nito sa dugo at blood sugar, kung kayo ay umiinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin, aspirin o gamot sa diabetes at high blood pressure, napakahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor bago gawing araw-araw ang pagkonsumo ng luya. Ang layunin natin ay makinabangan dito ng ligtas. Mga lolo at lola, ang luya ay isang regalo ng kalikasan. Ito ay mura, madaling mahanap, at puno ng mga benepisyo na nakabase sa siyensya. Huwag na po nating baliwalain ang mga simpleng solusyon sa ating paligid. Simulan na nating isama ang luya sa ating pang-araw-araw na buhay para sa isang mas mahaba, mas malusog, mas malakas, at mas komportableng pagtanda. Maraming salamat po, and God bless!